May anak ka na po ba?
Opo, may apo na.
Apo na.
Ah, ilan, ilan po apo nyo?
Pito.
Ano po trabaho niyo?
Mananahi po ako.
Wow.
Ano po mga tinatahi nyo? Mga gowns ba or mga...
Kahit ano po, tinatahi ko mga set cover, ano, saka uniform teacher, school uniform.
Nagtatahi ba kayo ng tiyan?
Ah. <laughs>
Hindi. Okay, so, na, ilan anak nyo?
Tatlo.
Tatlo. Si tatay, ano trabaho, mister nyo?
Um, biyudo na, biyuda na po ako.
Ah, byuda na kayo. Matagal na.
Matagal na po.
Paano ba ang byuda? Ang byuda ba, kumbaga, ayaw na ba mag-asawa ulit? Ayaw na ba makipag-relasyon? Ah, meron to. Meron. Hindi makasa... Muli ba kayong umibig after nun?
Umibig naman po, kaso nangap, nangapit bahay.
Diyos ko naman.
Okay lang, kung saan siya masaya, masaya rin ako.
Oh, bait. Dapat kayo ng mga babae. Kasi masaya kami, doon kayo.
Kaso ayaw makipagkaibigan. Ayaw makipagkaibigan eh.
Ha?
<laughs> Okay lang din. Pinipray ko na lang na sana nasa mabuti siyang kalagayan.
Hmm, may anak ba kayo? Ano pangalawa yung ilan anak nyo?
Opo. Isa lang po.
Isa lang.
Opo.
Pero ngayon, wala na kayong
Wala na po. Available.
oh, available. Talaga namang, ha? Halika dito. <laughs> Okay, ang tanong ko sa inyo, eto, kayo ba kaliwa o kanan?
<laughs> Kanan po.
Kanan. Okay. Pag mga ganyan ang bisita ko, binibigyan natin yung pagkakataon, ilapit nyo na yan! Hmm. One, two, three. Sunod-sunod yan. Tapos dito kayo sa four and five. Pang six na tayo, pipiliin nyo na lahat. O kung mamili na kayo kung saan nyo gusto mong patalbagin ng mga bola sa six at sa seven. Ang total po na pera niyan ay one million two hundred thousand cash. Huwag kayo mag-alala, gaguide ko kayo, Nay. Ha? Lalapit ko kayo doon kung dapat kong gawin. Ayan. Sige ho, meron kayong dalawang minuto, hawak na ng ating mga balls. Pagka-shoot, lipat dito, bitaw yan ha. Dito tayo sa dilaw. Pag na-shoot, doon naman sa orange. Balik naman tayo dito sa blue, aayusin ko yan. Good luck, nine. Ito na po, si Nanay Victoria ng Bagong Silang Caloocan. Patalbog ng jackpot!
Go!
Lakas ng konti, lakas ng konti, lakas!
Masyado malakas na. Yan. Hina lang.
Okay lang, Nay. Okay lang. Take your time. Huwag masyadong magmadali.
Go, Nanay!
Makakapasok kayo niyan. Maniwala kayo sa akin.
Kaya yan, Nanay!
Ayun na!
Go!
Malapit na, malapit na.
Go, Nay!
Sige, ganun lang. Tama lang yan. Ayun na!
Ay, na! Kaya, kaya!
Kaya-kaya ni Nanay yan, Victoria. Ayun na, marunong, marunong.
Nanay Victoria!
Ayun na!
Nanay!
Bitaw na bitaw!
Go, Nay! Kaya mo yan!
Go, Nanay.
Isa pa, Nanay!
Naman, kayang-kaya ni Nanay Victoria.
Kaya, kaya yan!
Ayun na. Yun, yeah, tama yan, tama. Adjust, adjust.
Go, Nanay!
Gusto namin masay nyo lahat yan.
Go, Nay! Kaya, kaya mo yan.
Konti lakas lang, konti lakas, konti lakas.
Konti na lang yan. Kaya, kaya, Nanay!
Go, go, go! Nanay Victoria!
Yan!
Mahabang mahaba pa oras mo, Nay.
Lakas pa ng konti, lakas ng konti, lakas pa ng konti, lakas pa ng konti.
Yan! Mahaba-haba pa oras. Kaya-kaya mo yan, nanay.
Yan, tama yan, yan, ganyan, bilis, bilis.
Yan, diretso lang, Nay.
Nanay Victoria!
Palobo.
Papasok yan.
twenty thousand yan! Pag nakuha mo yan, go!
Palobo!
Yeah, marunong, marunong, marunong. Sige na, ya, kayang-kaya, mahaba pa oras natin.
One point two million cash. Go, Nay!
Ang pwede makuha!
Kaya-kaya mo yan.
Tatalbugan, dito lang yan, mga kababayan.
Go, nanay! Kaya-kaya mo yan!
Makakapasok tayo dyan. Konting lakas pa, konting panlakas, konting panlakas.
Diretso lang, Nay.
Mahaba pa oras natin, pwede ba yan?
Go, nanay! Ay! Go, go, go! Yan, kaya-kaya mo yan.
Kaya! Ayun!
Ay na!
Go, nanay!
Ganon na ganon!
Ganun lang ulit, Nay.
Hina!
Yan, yan. Hinaan mo ng konti, Nay.
Pasok mo, nanay!
Hina ng onte!
Hinaan mo ng konti.
Lakas ng konti, lakas ng konti lang, tama lang.
Kaya-kaya mo yan, nanay!
Ay! Kaliwa, kaliwa, kaliwa!
Kaya pa yan, kaya, kaya! Go! Go, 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 go!
twenty seconds!
Kayang-kaya na nanay yan!
Kaya-kaya yan! Nay, hinaan mo ng konti.
Pwede pa, pwede pa, pwede pa!
Ang galing ni nanay! Go!
Sige, Nay, kaya-kaya mo yan.
Mahaba pa, go, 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 dali!
fifteen seconds!
Seconds! Ganon! Tama yan!
Tapon na tapon, tapon na tapon! Sige, sayang yan, tapunin mo!
Kaya-kaya mo yan. Kaya, nanay! Seven, six, five, four, three, one.
Wow! Go! Okay na rin, okay na rin. Pero ang galing ha, dapat ganun pala. Mabilis. Okay, palobo, wow! Meron kayong mga regalo sa ating mga sponsors. Meron kayong Gensi, Plemex at Liberate. Okay, meron tayong front row na bigay po ito yung sabon nila. Bigay po ng front row. Tandaan niyo po para sa inyo ito lahat. Meron silang Lux White, pampakinis, pampaputi, at meron pa silang Lux Renew. Yung po yung anti-aging at ito po yung sabon para sa inyo. Bigay ng front row. Sa lahat ng gusto mag-members ng front row, mag-member na kayo by fifty percent discount at makakapag-business pa kayo. Sa ating mga sponsors, Liberate, Plemex, at syempre po ang uh, ano, Gensi. At hindi lang yan, meron pa kayong jacket ng Wowowin. Mm, akin na, bigyan na natin ang kanya na panalunan. Meron kayo kanina ten thousand plus nakadalawa kayo. A total of
thirty thousand cash!
thirty thousand cash!
Woo!